Yay! Say hi!
Yee!
Hi!
<laughs> Yee!
Whoop! Oh, saan kayo pupunta? Ah, oh, pareho naman sila gumagawa ng sound na ngayon. Ah! Nakakatuwa, no? Dalawang bata nag parang ano, at least ngayon naglalakad na si Matong nung dumating si Helen. Kasi nak, para kang ano yan kung nagko-crawl-crawl ka lang.
Okay lang yan, oh. Sabayan lang din siya ni Helen.
Hindi, kasi mas maganda yung tignan mo, oh, naglalakad-lakad na sila, oh, extra si Mami Queenie. Umalis ka dyan, hindi ka kasali.
Extra. Sipahin kita eh.
Kasi binibidyoan ko lang. Oh, mamaya na.
Ah, nag-video ka? Akala ko nag...
Ah, nagbibideo ko. Hi, Helen! YouTube! Praning-praning ka talaga, no? O, ayan, kayong dalawa laro.
Siyempre, si Helen, camera girl.